Konting video demo muna tayo bago namin to balutin. Then pipick upin nga pala to ni A P Cargo tapos dadalhin ito sa Naga City, Camarines Sur. Yung napiling design ni Sir dito is ganito. Marvel versus Capcom. So ito yung right side. Tapos ganito naman yung itsura sa left side. Then yung pinalagay ni Sir na name dito sa header is Retro X Gen. Ayan. So yung setup nga pala nito is dual piso coin slot and dual timer. So hindi makontrol yung mga push buttons. Ayan. And cambio. You know, ayaw. Pagka walang oras o walang hulog ng piso. Yan. So ngayon, try natin maghulog ng piso. Walang oras, walang control. So hulog tayo ng piso. Dito nga pala yung uh, coin slot ng player one. Ayan. So dahil may oras na, ayan, piso three minutes, nababago yan sa lahat ng nag-avail sa akin, tinuturo ko yan. So may oras na. Ayan. So makokontrol na. Okay? So dahil may oras na, try tayo ng games. Ayan. So makokontrol na. Ayan. So ganyan yung itsura niya. Yan. Sa lahat ng gusto mag-avail, meron ako ditong available na isang Supreme Design. So bar top, arcade, twenty-four inches monitor. Yan. You know. Simple lang pero kahit paano astig. O dito may nilagay akong exit button. Yan. So press lang yon pag mag-exit. Pakita ko lang. Down sa controller player one, then press A. Yan. Tapos mabalik sa home menu. Ah, ngayon, Uh, papakita ko dito sa player two na uh, controller player two na hindi basta-basta makapag-join sa game hanggat walang hulog ng piso. Ayan. So ngayon, try tayo. Pili muna tayong character. Ayan. So dito sa player two may nakalagay press start. So kahit i-start niya yan, hindi siya makapag-join. Ayan o. Dahil walang oras o walang hulog ng piso. So ngayon, ayan, ayaw mag-start. Hulog tayo ng piso. Yan, so piso, three minutes. Then may oras na. Pwede, ta- pwede na makapag-join si controller player two. Yan, so ganun yung setup nito. Mas advantage yung setup ng ganitong dual piso coin slot and dual timer dahil mag, uh, parehas nagtatrabaho yung bawat controller o parehas kumikita. Okay, so pili tayo. Bali na demo ko na to kay Sir, kay Sir Tatsuki. Uh, separate video yung sinend ko sa kanya na pinakita ko na lahat ng push button and cambio. Lahat-lahat is gumagana. Tapos tinuro ko din para magpalit ng minutes, pati paghina ng volume, ganyan ganon. Tinuro ko lahat yan. Pero ngayon, mapakita ko pa rin na working yung mga push button and cambio. Okay, so player one up, down, left, right, then A, B, C, D, E, F. Player one start.
Ayan. Ayan. Player one start. Then, controller player two, up, down. Kailangan nagpapalit sila ng pwesto, palit natin. Ayan. Ayan. So, ulit. Control, controller player two, up, down, left, right. Then A, B, C, D, E, F, then start. Okay? Tapos nga, yung sinabi ko kanina dito is exit. Ayan. So, pindutin lang yan. Down. Tapos A sa controller player one. Ayan. So, ayan. Tapos babalik na sa pinaka-home menu. Yung ginagamit ko nga pala ng version dito ng Pandora is yung latest version. Ah, Pandora Esports Box. Ayan. So, pag uh, uh, maghahanap kayo ng Pandora, ganyan version po yung hanapin nyo. Ayan. So, ngayon to, maubusan na ng oras. Ayan o. Di ba no control? Ngayon, wala nang oras. So, wala na din control. So, ganun yung setup niyan. Ganun lang kasimple yung setup niyan. Okay, so sa lahat ng gusto magpa-customize ng ganitong klaseng arcade machine, message lang kayo sa aking official Facebook page. Search nyo lang po A J C Art Cruz. Meron din tayong YouTube. Kahit pa paano nag-upload din ako ng video dyan. Hindi lang ganun ka-updated. Tapos meron din tayong sa TikTok. Ayan. So any design pwede po. Pag-usapan natin yan. Message lang kayo sa akin. Okay? So babalutin namin to.